So welcome back mga boss. So medyo matagal-tagal hindi rin tayo maka-upload ng ating video. So ngayong gabi, so ipapakita ko sa inyo, mag-set up ako nitong Disco 240 na yung brand is Busca. Ito yung model niya, oh. BZX-240. So first time ko rin humawak nito. Tapos subukan ko rin kung maproprogram ko rin dyan. Meron tayo dyan dalawa, itong BEAM 128 tapos itong BEAM 150. Dalawa po itong, hindi po sila magkapareho kasi 150 yung isa, 128 yung isa. So yung setup ko dyan, ito ay A001, tapos itong number 2 is A017. So dyan, subukan natin i-set up dito sa Disco 240 kung ano yung kalalabasan niya. <clears throat> So bago tayo mag-umpisa, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, comment dito sa channel na to, Fredtronics Vlog. So ito na mga boss, subukan na natin i-program. Baba muna natin. So naka-power on na rin, tapos ka-power on na rin yung dalawa na yan. Una natin gawin, click natin itong run. So ibig sabihin, kapag umilaw na yung run, so makikita mo dito sa screen niya yung edit, meron siyang chase, tapos yung lumalabas, yung sa dulo ng chase, makikita mo yung question mark. Ibig sabihin, wala pa siyang program. So ngayon, dito natin siya iproprogram sa channel 8, dito sa P8. Click natin yung P8. So pag click ko nito, may lalabas dito sa ilalim. Ayan. Kita mo, ready na siya. Pwede na siyang i-program sa chase 8. Naka-chase 8 tayo. So itong una kong click, ito yung number 1. Yan yung number 1 mga boss, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, umiikot na yung umiikot siya, oh. Yung isa hindi pa umiikot. Yung dito sa kaliwa. Kasi hindi po naka-engage yung switch natin. So kung gusto mong paikutin siya, engage mo rin ito. Tapos yung unang slide is yung ikot niya.
Itong pangalawang slide, ito yung master dimmer sa ikot niya. Tapos yung ikatatlo, ito na rin yung up and down. Kita mo magkasabay silang dalawa.
Wow!
Up and down. Yung ikaapat, kung mapapansin mo, naggagalaw-galaw na siya ng konti. Ito yung master dimmer dito sa up and down niya. So yung ikalima, wala siyang function. Dito sa ika-anim, yan yung source ng ilaw niya. So kung makikita nyo dito, pag binababa ko, may mahina yung ilaw. So pag itinaas natin, so makikita mo dyan sa taas, oh, yan oh. Yan oh. Yan oh. Then dito sa may slide number 7, kapag inangat ko ng kaunti, konti lang, nag ano siya, strobe light. So subukan natin i-pull. So yung makikita nyo, nag-steady na siya, nag-strobe. Yan oh. So itong ika-anim na, ay ikawalo pala na ano, na slide. Ito yung sa mga kulay niya oh. Ito yan oh. Paiba-iba ng kulay oh. Yan oh. Yan. Natin sa taas oh, yan oh. Orange, green, blue, violet, pink. So dito pala mga magot, sa beam na ito, ito ay 13 channel po ito. Tapos yung ito, yung isa is 12. So tinesting ko yan dyan sa 12, hindi siya gumagana. Naka 13 talaga siya, 13 channel. Itong isa 12. So natesting na natin hanggang 8. Dito naman sa may kanan, makikita mo itong parang joystick. Dito yung naka-set up sa manual pag gusto mo siyang manualin. So dito pala, naka side A tayo. So kung gusto mo makuha yung 9, 10, 11, 12 hanggang 16, mag-click ka dito, pailawin mo yung side B. Click natin. Lumipat yung ilaw dito sa may side B. Ayan o. So ibaba natin to lahat. Ayan, baba natin yan lahat. Ayan silang dalawa. So yung ikasyam na yung iba-iba yung mga design niya, oh. Bilog, oh, mayroong star, ganun, oh. Iba-iba yung sequence. Tapos dito sa may ano, dito sa may ikasampo na slide, oh, dito na natin makikita yan, oh. Mabas yung mga ano niya, mga design niya, oh. Design.
Tapos yung 13, wala, iba yung function ng 13, no? Yung isa umiikot, yung isa hindi. Dito sa 14, ganon din. Dito sa 13, yung isa umiikot, yung isa parang pababa, pababa lang. Ah, automatic niya. Ito yung automatic pala niya, oh. Hindi sila magkapareho yung automatic ng isang beam dito sa 13. Yung automatic ng isang beam dito sa 11. 12, dito para sa 12, oh. Kasi hindi sila magkapareho mga boss. So hanggang dyan lang yung channel niya, yung dito sa ano, yung tatlo na to, wala na tong function kasi 12 channel, 13 channel. So yung susunod natin gawin, balik tayo doon sa side A. Ayan, kung gusto mong palitan ng kulay, engage mo lang itong number 8. Kita mo dyan, oh, number 8, oh, iba-iba na yung kulay ng mga gubo nyo, design nyo. Ayan, may violet, green, yellow, green, blue. Yan, oh. So kung baguhin mo naman yung design, dito naman tayo. Yan. So mga boss, yan yung design niya at yung mga function niya dito. So madali lang naman ito mga boss. Dapat mong tandaan yung mga slide. Sundin mo lang yung kung ano dito yung nakalagay. Bawat kasi scene kasi ito eh. Mayroon siyang 12 scene. Bawat kasi scene dito, mayroon siyang 40 step ito, mayroong 40 step ito. Bawat isa nito mayroong 40 step. So marami ka talagang malalagay na program dyan. Kahit pagsamahin mo pa dito yung par LED mo, yung frontal par LED mo, yung backdrop par LED mo, yung beam mo, yung halimbawa mayroon kang 6 na beam o 10, pwede mo ilagay dyan. Pwede mo silang pagsama-samahin sa isang controller. So ito mga boss, mag-program na tayo. Gawin natin click itong run. Tapos dito lang tayo sa cheese number 8. Click natin yung scanner 1. Scanner 1 ito. Ikutin natin. Ikot siya. Tapos pataas natin siya.
Ikot. Taas natin siya ng ganyan, ganyan, ganyan. Yan, dyan lang. Tapos, disengage. Yung isa naman. Ikot din natin. Itong channel 2. Scene number 2 natin. Sobrang taas. Yan. Pareho na silang dalawa. So, lagyan natin ng ilaw. Yan. Kailaw na sila. Diyan natin itutok. So, run natin. Disengage muna natin yan. Run natin dito. Step 1 pa lang tayo. Step 1. Load natin sa step 1. Magiging step 2 yan pag ina-click ko ito. Yan lang po ang mag-load ng program. Yan. Scene 2. So, scene 2 na tayo. Ikot muna natin itong isa. Diyan natin siya itutok ko dyan, oh. Yan. Yan. Diyan natin siya itutok. Disengage. Yung isa na naman. Yung isa. Ikotin natin. Ikot natin. Oh, sobra. Baba natin. Yan. Yan yung tutok niya. <clears throat> Disengage. Run. Ay, dawa, scene 3 na tayo. O, step 3. Tandaan nyo, mayroon itong 14 step, ha. So, mag-program na tayo kahit mga 6 siguro na ano lang. 6 na ano dyan? Scene. 6 na steps. Diyan natin siya itutok. Tapos taas natin yung, oh, sobra. Sobra naman. Sobra siyang mabilis. Diyan natin, ayan, diyan. Disengage. Yung isa naman. Yan. Disengage, run. Yan. Tapos, palit tayo ng ilaw. Sabayan na natin palitan ng kulay. Palitan natin ng kulay. Yan, orange. Pagsabayin na natin silang dalawa mga sabayan natin silang ikot.
Ikot natin yan, ganyan. Disengage, run, balik natin. Balik natin, disengage. Yan. Disengage, run. May step 6 na tayo. Tapos, angat natin sa taas. Angat natin, angat. Tapos, paikot. Ganyan. Diyan siya. Run. Yan. Ulit. Balik. Balik. Ganyan. Up. Ganyan siya. Tapos, run. 8. So, kung halimbawa, okay na sa'yo. Meron ka ng 8 na sense, 8 na steps. So, yung gagawin dyan, click mo lang ito. Click mo ulit para mawala siya. Mamamatay yung mga ilaw. So, baba mo yung lahat. So, kanina, program natin dito siya sa number 8. Click mo lang itong scan. Pag umilaw na ang yung scan, click mo yung number 8. Dito na kasi sa chase 8 kasi natin nilagay. Chase 8. Chase 8 pala. Ito ang chase 8. Dito natin nilagay, oh. Click. Ayan, oh. Ayan yung na program natin, oh. So, makikita mo dito, matagal siyang mag-run kasi naka-zero yung speed natin at cross. So, iangat natin tong speed. Tapos yung cross para gumalaw siya. Ayan, oh. Gumalaw na siya, oh. Ayan, oh. Yan na yung program natin na kung gusto mong maging smooth yung galaw niya, i-engage mo lang itong cross pero check, click mo lang siya. Oh, click ko lang, oh. Kita mo yung smooth na smooth na yung galaw niya. Kita mo yung galaw niya, smooth na smooth. Ganyan lang kadali mag-program dito. So, kung palagi mo itong ginagawa, palagi mo siyang madali na naman ito matutunan. Para rin naman ano, parang DMX 512 lang. So, yung kinaiba lang dito, yung sa 384, maganda din yung 384, pero yung 384, wala siyang ganitong mga slide na marami kang masasave na program. Ito, marami kang masasave na program dito. Yung kinaiba lang naman ito, 8 slide lang siya. Hindi katulad sa 384 na 16 slide. So, kailangan mo pang gumamit ng page A, side A, side B dito.
Kita mo yung mga galaw niya. Maganda din, oh. Maganda din to mga guys sa mga balak magbumili ng beam dyan. Mura lang naman itong beam na to. Kuha pa ito ng 7,500 yung isa. Maganda pa kasi LED, hindi masyadong masisirain kasi LED ito. So gusto mong bilisan, iangat mo lang yung ano. Yan o. Yan o. Yung mga galawan niya. Yan yung mga galawan ng mga guys. So magandang gabi sa inyo lahat. Sana may natutunan kayo dito sa simpleng ano natin dito, vlog dito sa BEAM 150 at dito sa Disco 240. So good luck mga guys, magandang gabi sa lahat, ha.